Idol, oras na ng linya sa pagkain. Ganda ng barko mga idol. Kaso lang lamig, aircon lahat eh. Sa baba ang linya ng pagkain. So baba tayo mga idol. So mga idol, dito ang linya ng pagkain, no? Pag ikay gutom na. Pero ngayon oras na ng pagkain dahil uh, eleven thirty na.
Ang kakapoy, ang kakapoy. Una na ko.
Manok kita na kalayo.
Wala lagi. Ang kakapoy karon, di ba, pag pag may ano, may nilaga, may ano, hangin, na naman na.
Hindi pala ako nakabihis mga idol. Ah, mamaya maliligo na ako.
Kasi gihanaguan, naagi resulta.
Anong ikaw man ang paulay no? Ikaw may
Nag-asawa. Bago ra man ikaw na na.
Parang nasa mall mga idol, no? Pero nasa barko tayo mga idol.
Ako si Solomon, ako si Solomon. Uyab ka kay Pimentel ka na.
Isa kay tuloy anak ko pa.
Lapit na tayo mga idol. Mabusog na tayo maya-maya.
Ang bango ng
Ayan guys, ah. Ah, bumili ako ng extra rice mga idol, dalawa. Ah, tig-isa kami ni Bukoy. Loy, salamat. Loy, may pang-charge na tayo, Loy. Oh. Ah,
Ikaw ba, basin ganahan ka, eh, anong ta ka?
kain na tayo mga idol. So yun mga idol, ah, wait muna dahil naubusan ng plato.
Arya. Di mo kasagot sa pasulod diya.
Diha kita karon tindog kita karon. Pwede naman kumain nga nakakamay eh. <laughs> Ayan mga idol, puno kasi yung ano, yung mga lamisa walang bakante.
Kada lang, punta na niya, wala plato ah.
Kaya Ayan si mga ma'am, mga magaganda. Shout out sa ano natin. Ah, lahat yan, puro magaganda. Kain na tayo mga idol. Ito ang ulam natin. Oh. Ito manok. Sarap mga idol. Sarap buhay kami ngayon dahil libre pagkain.